So guys, may titimplahin tayo ng Choco Brown. Ito guys, yung sa Rain or Shine na to. Ayan, ayan. Nakikita niyo yan guys. So titimplahin natin sa automotive acrylic guys. Ayan, ito. Bali, isang galon guys. Ayan. So titimplahin natin dito sa acrylic automotive. Ayan. So panoorin nyo guys to para matuto kayo kung paano gumawa ng Choco Brown. Ayan guys. So bali black, nauna natin. Yan, saka lagyan natin ng konting red. International red yung ginamit natin dyan. Dahil wala tayong orange guys. Ayan, so international red na lang ginamit natin. Ayan. Linagay na natin dyan guys. Ayan. Para tayo nagsasalin lang ng tubig. Ayan guys, oh. Ganun lang guys para hindi matapon. Ayan. Pag marami pa yung pintura. Ayan, so para hindi pag binuhos nyo walang kalat. Ayan. Lalagyan natin ng sagorong siya guys. Ayan. So lalagyan natin ng caterpillar o yellow oxide nga pala yan guys. Ayan, yellow oxide. So haluin na natin yan guys. Ayan. Ganun lang guys, oh. Bali tatlong kulay lang yan para mapalabas natin yung choco brown. Ayan. So titingnan natin yan guys. Ayan. Ayan guys, oh. So dark pa tayo guys. Ayan, dark pa tayo. So lalagyan pa natin ng yellow oxide. Ayan. Then lagyan pa natin ng pula. Buhos na natin mga kamixing para madali na natin matimpla. Ayan mga kamixing. Ayan, halo-haloin lang natin ulit yan dyan guys. Ayan. So yan guys, oh, yung chocolate brown na tinitimpla na natin. Ayan oh. Isang galon na yan guys. Ganda ng kulay guys, ano, pagka chocolate brown na yan oh. Ayan. Ganda. So gayahin niyo na lang yan guys kung nagustuhan niyo yung kulay na yan guys. Ayan, so maraming salamat nga pala sa mga nag-share ng ating mga video. Ayan, mga followers natin dyan, mga nakasuporta kay Kamixing. Thank you, thank you sa inyong lahat. So balik tayo dito guys. Ayan, so titingnan na natin siya guys. Ayan, kung okay na talaga. Ayan guys. Ayan guys, so okay na. Xerox copy na siya guys. Ayan oh. Parehas na parehas na siya guys. Ayan oh, tingnan nyo guys. Ayan. So comment comment na lang kayo guys kung saan nakarating yung ating video na to. Ayan guys. Maraming salamat sa mga suporta nyo. Ayan guys.